Oo naman. Well, kung maibalik man ang 20% ng utak natin, well and good. Kasi pati utak nga natin tatanda eh. Di ba? Maibalik man lang yung 20%, like Senator Juan Ponce Enrile daw. Aba, ano pang inaantay nyo? Si Senator Juan Ponce Enrile na mag-stem cell was like 15, 18 years ago. But up to now, he's very, very sharp. Though I'm sure he is born sharp. Pero tinulungan din ng stem cell. Bakit naman aayawan yung tulungan kayo ng stem cell? Ang babae, miski walang sex life, is fine with them. But not with men. Ang lalaki, kada 3-4 na araw, si Junjun ay babangon. Kung ang asawa niya ay 34, 44 years ago or 50 years ago, 60 years ago, medyo mawawala na si gana, the urge. Kaya nauuso ang mga mistress na kung saan ang mga lalaki ay naghahanap ng mga batang babae because the younger women will satisfy their want. Ako naman, kung ako ang asawa ng 40, 50 years ago, at pumunta yung asawa ko sa bata who satisfies his want, let him go. Because hindi nyo naman gusto na rin. Hindi nyo rin kaya. Aminin natin ang katotohanan na pag tumatanda kayo, eh mawawala rin ang gana nyo. Kaya mga kababaihan, kaya hinihikayat ko kayo mag-stem cell. Dahil I have seen with my eyes, we have sent a lot of women in Germany, 50 plus, 45 plus, menopause na. Pero pagbalik nila dito, nagkakaroon sila uli ng mens. Meaning, their hormones ay nababalance muli. Nagkakaroon ng hormonal balancing. At pag nagbabalanse ang hormones ng babae, nagkakaroon sila ng urge, nagkakaroon ng, nagsabi nga natin, nagwe-wet-wet uli, and that's good for women because it will not be painful for them. Dahil, sabi nga natin, miski naman matanda ka na, kailangan mo pa din naman. Through your wife, through your husband, or through others. What is good is, nagawa mo rin naman yung gusto mo. Sa babae, kailangan lagi din meron dahil mahirap din naman magkasakit sila sa ovary or sa uterus pagka yung kanilang semen ay will just stuck forever, baka maging leche flan na yan. Same thing with men. Pagka hindi